Lods, kain tayo ng tanghalian mga Lods. Ito po yung ulam natin, sarsyadong isda with itlog na maalat. Ulam po natin yan mga Lods. At mayroon din po akong tirang munggo kagabi. Yan po. Yan po ang ulam natin ngayon tanghalian. Kain tayo mga Lods. <laughs> Yan lang po tayo manananghalian. Medyo nagugutom na rin kasi hindi nakapag-breakfast. At marami naman ding namili ngayon na mga sa mga tinda ko, medyo marami-rami pong namili kaya happy, happy. <laughs> Sana laging ganun mga guys. Kaya lang hindi araw-araw na maraming namimili rin sa'yo. Minsan, hindi naman nabubukya, kaya lang minsan nasa ano lang po, nasa limang tao, anim. Hindi po katulad ngayon na marami, nag-live ako ng alas singko, inabot po ako ng nine thirty ng umaga. Kaya hindi taga pare-pareho ang araw, magkakaiba talaga ang ano ng araw mga guys. Mayroon minsan mabili, mayroon naman hindi mabili. Kaya tiyaga-tiyaga lang, sa pagtsatsaga ko kahit paano mayroon naman din konti. Kain tayo mga guys. Masarap yung itlog na pula. Masarap talagang iulam. Ang tayo mga Pilipino, hindi mabuhay kung walang kanin. Kasi ito talaga yung buhay natin, kanin, taka ulam. May kanin tayo, masaya na. Tapos may tuyo lang. Okay na yun sa atin mga guys. Kain tayo mga idol. Ganito lang yung ulam ng mahirap. Simpleng buhay. May pagkain. Masaya na. Makakain ng tat- tatlong beses isang araw. Napakasarap. Pero ako hindi kumpleto. Dalawang beses lang sa isang araw o kaya dalawang isang beses. Minsan ang kain ko. Yummy, yummy. Tabi natin tong iba kasi marami na. Hindi naman kayang ulamin lahat. Yan ang mga tira kong munggo. Hinaluan ko yung munggo ko ng chicharon tsaka malunggay. Dahon ampalaya. Halo-halo to mga guys yung ulam ko.
<clears throat> Masarap na tong ulam na itlog na pula with kamatis. Lagyan natin ng ano, sibuyas din. Masarap na ulam. Yummy, yummy na. Yummy, yummy, yummy. Pasalamat tayo sa Panginoon na mayroon tayong pagkain sa araw-araw. Kaya kailangan magsikap tayo para mayroon tayong ilalaman palagi sa ating mga tiyan. Kasi kung ngangalan tayo mga guys, umaasa lang tayo sa mga naghahanap buhay, walang mangyayari sa buhay natin. Talagang mahihirapan yung naghahanap buhay. Sa mahal ng bilihin ngayon, kailangan nating magsikap. Kahit konti lang kinikita natin, nakakatulong na yun. Malaking tulong na po yun. Hindi naman tayo naghahangad ng malaking kita, basta meron lang tayong income everyday. Kahit maliit lang. Kasi kung hindi talaga tayo maghanap buhay, napakamahal ng mga bilihin ngayon, hindi tayo pwede umasa lang sa asawa or mga anak. Lalo na ako, nag-iisa lang ako sa buhay. Uh, wala na akong katuwang sa buhay. Patay na yung naghahanap buhay sa akin. Mga anak ko na lang. So, mahirap naman talaga umasa sa mga anak. Lalo na kung may pamilya. Kung kailan ka lang maisipan, doon ka lang bibigyan. Yung iba, hindi taga nagbibigay na. Kaya kailangan taga tayong mga magulang, meron tayong pagkakitaan kahit matanda na tayo kasi napakahirap talagang magpapalaki yung mga anak sa magulang. Masakit masumbatan, masakit lahat. Okay mga guys, thank you for watching. Please support naman. Thank you for watching all again. Bye.